Dito po tayo sa pwesto ni Madam Christy. May nakita ko ano eh. Papaya, ito medyo maganda yung ampalaya. May upo rin siya at may talong. Alamin po natin yung asking price. Gaganda ng buhok ni Marinela. At ito naman yung walang kakupas-kupas na kagandahan na sakadora. Good morning, Madam Christine. Magkano itong ganito natin kagandang ano? O, asking price lang po niya 70 per kilo, 700 per bundle. Pwede po magbago, minuminuto, oras-oras. Depende po talaga sa kalidad o ganda ng gulay. Lalo na po sa hapon, medyo bumababa yata eh, no? Tapos pag tumawad pa yung ano, mamimili, yan, medyo yung asking price bumababa. Mucho ba to, Madam Christie?
Propelica po.
O, Propelica, magkano yung Propelica natin? O, 30 per kilo, 300 per bundle. Eh, yung ating ampalaya, ano, yung ating papaya. 10 lang po yung ampalaya per kilo, 100 per bundle. Ayan, meron din siyang upo, yung magandang upo. O, 20 per kilo, 200 per bundle. Ayan, dito po tayo kay Miss Don. Kagaganda ng kanya mga kamatis po. Kasing ganda niya po. Ayan po. Ayan, Miss Don, good morning po. Wala yata si Sir. Si Richard. Ayan, nagtitinda, masipag na. Kaya napakaswerte ni Miss Don eh, lalo na kay Richard. Yan. Ano to? Diamante. Mas kano ngayon asking price ng malaki-laki natin? 60. Eh, yung BM natin?
BM size po.
55. Yan po talagang kuwang-kuwa ko yung angle na ganda ni Miss Don. Maraming salamat, Miss Don. Pag nakita niyo po sa personal to, lalo na po, mas maganda sa personal. Ano, marami na naman talong dito sa baksakan. Pero alamin natin yung mga iba't ibang asking price nila para may pagpipilian po tayo. Bukod sa talong dito kay ano, meron pang mustasa, merong sigarilyas, may okra. Dito kay ano, kay Miss Marian.
Palaya daw.
Ayan o. Good morning, Miss Marian. Ayun po, araw-araw gumaganda, masigla ang ating Miss Marian ng baksakan. Ang dami niyang talong ito, mucho. Propelica. Tanong natin kay Miss Marian. Miss Marian, magkano yung ano natin, Propelica ngayon?
Chinta na lang.
Ito po sa pwesto ni Marian, talagang nagsisiksikan yung mga mamimili. Ayun, ang dami oh. Hindi magkanda ugaga si Miss Marian. Magkano yung talong natin?
270.
O, 270 isang bundle. Medyo angat naman. Eh, sigarilyas mo?
Sige, 75 lang po na
70. 70 per kilo yung mustasa.
Basta sa 25.
25, 250 per kilo. Okra.
Sito na ba ito sito?
Ano?
Oh. Yung okra niya, tanong natin. Okra magkano?
Ay, 25.
25, 25 per kilo, 250 per bundle. Yan po. Minsan po kasi mahirap mag-update dito dahil nakakaistorbo tayo. Maraming ano eh, maraming mamimili. Eh, no? Yan. Miss Marian, ito ba yung mga nagdadala ng ano natin, ng talong?
Pantabangan.
Ayan, taga saan tayo, sir?
Taga Pantabangan.
Oh, taga Pantabangan.
Ayan o, pinakapogi sa kwan.
Kasi, ayun. Eh, ayan ba, oo nga, no.
Heartthrob na tagabagsak kay Ate Osang. Brando.
Ayan, si Sir Brando. Sir, ingat kayo sa mga biyaya, no. Medyo bumabawi na yung talong natin, no. Ayan, oh. Ah. Ah. <laughs>
At saka tao, si Boss Philip.
May mga pangalan na, no? Ayan, ayan. Masasaya yung mga, ayan na, yung mga farmers na nagdadala ng gulay natin dito, masasaya. Ayan, oh. Boss, baka naman may shoutout ka sa Itbulilit. <laughs>
Oh, shout out dyan sa mga biyahero dyan sa Kampitala.
Ayan. Ah. Ah, sino ang pangalan ng misis mo? Mahina, sino?
Marcel, nasa abroad ano?
Ayan. Ayan. Ayan.
Hindi, ito.
Dito may nakita akong bayabas. Bihira kasi ang bayabas eh. Ayan. May bayabas, may gabaldon na beans, may siling Taiwan. Alamin natin yung asking price kay Ma'am Sweet. Good morning, Madam Sweet. Madam Sweet, magkano yung bayabas natin ngayon? No?
Ano kung magkano eh?
Wala pa, ano, kalalagay. Ito ang ating beans.
40 po.
O, 40 per kilo, 400 per bundle. Sa siling ano natin, Taiwan, yung may mga berde po. Magkano isang bundle ng ganito?
Wala pa rin pumuwi na verde eh.
Wala pa rin. Yan. Kararating pa lang po. Ayan, mamaya-maya, baka meron na. Salamat, Madam Sweet. Dito kay Ate Baby ko, tanong natin tong kanyang patolang palikpik. Ito may malaki siya, may maganda siya. Pakadami pong gulay ni Ate Baby, siksika dito sa pwesto niya. Ate Baby, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Asking lang.
25.
25 sa talong.
May 33.
Ano ito, mucho?
Propelica.
Magkano?
33.
33. Kamote Taiwan Sea, oh, magkano?
50.
50. Sa siling panigang.
Siling panigang 70 asking.
Yun, 70 sa ating okra.
Okra, may 30, may 25.
Oh, 30, 25. Eh, yung upo natin.
Nabili na yan, dito na lang.
Yung upo, Ate Baby.
Upo, may 22, may 20.
Yeah, 22. Ito, yung ano, maganda itong ano mo sitaw, ano, negro, verde, magkano ito?
130 asking.
130 asking price lang po yan. Ganito sa panigang, magkano?
70.
70. Tapos yung ating down sili.
Down sili, ayaw. Down sili.
Magkano?
Ano na lang to? Ay, ang asking ko, 70.
70 po per kilo. Yan na, kahit na po maraming tao dito, sumasagot si Ate Baby. Ay, yung Bulacan White, Ate Baby.
130 yung pinakamaganda.
130 yung maganda, yan. Ang daming gulay ni Ate Baby. Nakakaistorbo tayo, kaya kahit pa paano nabibigyan tayo ng pagkakataong sagutin yung mga update.
Pero 130 na nga pala.
Ito, ito kayo. Kamoteng puti ito kayo. Magkano itong kamoteng puti natin asking? 30? O 38 per kilo, 380 per bundle. Meron din siyang ano yung Taiwan. Ah, 450 per kilo po yan, 4,500 per bundle. Ay, yung ganyan pala yung maliit. O, 550 yan.
Magkano ganun?
Ito may bayabas niya. Tukay yung bayabas mo, magkano? O, 30 per kilo.
Isa lang ito na lang akin. Magkano ito? 100 na lang. Isang bundle nga yan.
Ito po tayo sa Rising Star na sakador ng Baksakan. Marami pong humahanga sa kagandahan nito. Yan, oh. Sabi nga nila, mas maganda daw sa personal. <laughs> Yan. Madam Sheila, yung kamatis natin na, ano ba to?
Diamante po.
Ano ba to? Ano, medium, magkano yung asking price?
4-5 po.
45 per kilo. Yung ating, ano, yung ating malaki.
5 po.
Ha? 55. Eh, yung ating pipinong puti.
Dante po yan eh.
Okay, Dante, kay Tabay. Salamat. Kaganda ng bagay sa iyong kulay ng iyong damit. Saan si Boss Alvin?
Nagtitinor pa din.
Oo, sipag talaga ni Boss Alvin. Nagtetenor pa ng mga gulay. Salamat ulit. Dito tayo kila Boss Eric. Ayan, oh. Pati kay Miss Tanya. Ito, meron silang Taiwan Sea. May, ayan, meron patolang Cristino. Boss Eric, magkano yung patolang kinis natin? Asking lang.
Patolang kinis, hinihingi po natin 35.
O, asking lang po yun at 35. Pwede tumaas, pwede bumaba. Yan.
Yeah.
Yung ating, ano, asking nitong talong nito.
Talong na puti po. 35 din po.
O, asking price 35 sa Taiwan.
Ayun, hindi ko po alam. Magkano Taiwan?
Yung ating Sophia, 40.
Sophia po, 40 po ang hinihingi natin.
Yan, medyo angat pa rin Sophia. Yung ating bonito,
Bonito, ganun din po. 40 rin po hinihingi natin.
40 ang ningi. Saan pala yan natin? Maganda.
Ang palaya ang hinihingi po, 65.
Oh, 6'5". Thank you.
65, ate.
Ayan, kaganda ni Madam Christie.
Dito kay Ate Aya, tanong natin yung presyo ng ano, mais na puti, mais na dilaw. May talong din siya. Sama na natin kung magkano yung asking price ng talong. Good morning, Ate Aya. Ate Aya, magkano na yung puti natin?
50 po.
Yan, angat pa rin, no? Pero magaganda kasi yung mais na puti ni Ate Aya eh. Sa dilaw,
35.
35. Ayan. Yung dilaw po natin, 35 per kilo, 350 per bundle. Sa puti naman po, 50 per kilo, 500 per bundle. Tingnan nyo, ah. Dati ang maganda dito yung ano lang, dominong talong. Ngayon, meron na silang ano, yung ano, maganda rin yung ano, bonito. Madam, magkano na yung bonito natin? 50? Ah, 30 per kilo, 300 per... Nagde-deliver na rin kayo sa mall niyan? Magaganda kasi yung mga ano niyo, eh, gulay niyo, ano? Oh? Puro piling gulay mga sa inyo na magaganda yung dinideliver dito. Yung sa bonito natin ngayon, ay sa ano, sa domino. Magkano? Tingnan nyo ha. Tingnan nyo kaganda oh. Paano naman oh, kaganda talaga oh. Talagang ano oh, the best. Quality quality, pang mall talaga. Pati yung nagbabundle, pang mall din eh, oh. Ayan. <laughs> Dito po may nakita akong magandang bonito. Kaya ito magkano itong bonito natin asking?
300.
Oh, 300 po ang per bundle nitong bonito nito. Ay, yung talong.
Eh, 250.
Oh, 250 per kilo, per bundle, 225 per kilo. Ayan na, tandaan nyo ah. 25 pag per kilo, 250 per bundle dahil 10 kilo eh. Ito ah, 30 per kilo, 300 per bundle. Kuya, ito sa okra natin magkano? 20 per kilo, 200 per bundle. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is September 9, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte.
Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking lang po ang itatanong natin, hindi pa po fix yan. Pwede po yan magbago. Pwedeng tumaas, bumaba. Depende po sa kung ganda, quality, sa kinis ng gulay na inyong dinadala dito. Siyempre po sa oras ng pagdala. At sa pagtawad po ng mga mangangalakal o mamimili sa ating mga sakadora, sakadoro. Pag tinawaran na malaki, panigurado po yan, bababa yung mga gulay natin. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa araw-araw nating pag-update ng mga gulay nito. Kaya tara let's, samahan niyo po mag-update. Dito po tayo sa may entrance sa may Gulay Bagyo ni Madam Glad. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Yan. Magaganda yung gulay kasi na dito yung mga gulay bagyo. Yan po si Sir Cookie. Good morning, Sir Cookie. Sir Cookie, magkano yung repolyo natin ngayon?
400.
400 po per bundle. Tingnan nyo, magaganda yung ano, yung mga gulay nila Sir Jano, magaganda yun.
650, patatas.
Oh, yung patatas daw 650. Eh, yung ating sayote, 350.
350.
Sa ating cauliflower,
160 kilo.
160 per kilo. Sa ating pechay bagyo,
Bagyo, 350.
350. Sa ating carrots,
Carrots, 18.
1.8. Ayun, angat na angat. Eh, sa pipinong berde, 600.
600.
Sa pechay bagyo, magkano?
350. 350.
350. Tingnan naman kanyang ano, pechay bagyo. Pang-mall kasi ito mga gulay nila, ano, nila boss dyan eh. Eh, yung broccoli natin per kilo.
Broccoli, kanina 180.
Yan, nakita. Nakita ko na naman yung magandang kagulay natin. Strike anywhere, yan. Eh, yung ating sitsaro.
Chicharo, 400.
400 sa siling dito.
350.
Lemon, 140 sa celery.
140. 120.
120 sa silix.
Next, 150.
150 sa beans.
80.
80 sa green ice natin.
120 pareha.
120. Yan, salamat. Medyo may bumibili. Salamat din kay Boss Jano. Ayan, siyempre, itong katabi ni Boss Jano si Madam Agnes. Mga sibuyas. Ay, magkano na yung sibuyas natin, ano? Yung malaki.
Alin, yung malaki pula?
Oh, puti. Yung puti muna.
Puti, 570.
Ilang kilo yon?
Yan na kilo, meron pa tayong malaking malaki, 530.
530. Eh, yung medium?
Medium na puti.
Oo.
Ayan, meron tayong 880 at saka 780.
Ano yun? Bali, oh, magkano ulit?
780 yung isang maliit na maliit, 880.
780. Yun. 880, malit na malit. Abang lumilit yata, mas mahal, ano? Eh, yung ating medium na sibuyas na pula, 950 yung malaki.
Parehas na lang tayo, 9.
Ilang kilo yan?
8 kilo.
Yan na, 8 kilo, 950 po isang bundle. Ito ang ating super white.
Ay, yung super white natin, 500.
500 po. Ilang kilo yan?
5 kilo.
5 kilo. Yung ating mga kanso,
Yung kanso natin na maliliit, 400.
400. Yan, siyempre, meron din siyang ano, luyang nakakahon.
Kuya, imported, 500.
500. Medyo, ano ba tayo ngayon? Matumal, mabilis, sakto lang.
Eh, pare-pares, kung minsan eh, ngayon, medyo alang buyer.
O, yan. Matumal, ano.
Kahapon, maraming buyer.
Yan. Kaya tandaan nyo, araw-araw, hindi pare-pareho yung dating ng kung mabili o hindi, yung presyo ng gulay, araw-araw din, minu-minu, oras-oras na nagbabago, eh, no?
Hindi pare-parehas ang dating ng tao.
Kasi nga, palengke, no? Okay. Salamat, Madam Agnes. Wala na naman yung ano.
Wala pa, di pa ako. <laughs>
20 daw hanggang 20.
I-shout out mo nga yung ano.
Shout out hanggang 20 ka ba papasok?
Ayun, eh, ikaw naman ang sinasabi ng AB Boy.
Egi!
Salamat, Madam Agnes. Tagal na eh, isang linggo na yata eh, na.
20 nga paalam.
Okay. Ngayon lang napagtinda si Boss Ed. Pero ang gaganda ng kamatis mo. Ano ba to? O, diamante. Magkano yung asking price ng diamante? 65. Tingnan nyo, quality quality. Oh. Quality rin kasi yung Sakadoro. Quality din yung Sakadoro. Yan. Yan. Bagay sila. Yan.
Bagay po ba?
Ilan na ba yung anak nyo?
Anak dalawa, isang lalaki, isang babae.
Oo. Isang lalaki, isang babae. Okay. Ay, yung siling panigang natin.
Ito, eh ano na, nakuha lang dyan yan, nabili lang.
Oh, nabili lang.
Nilagak lang ng biyahero natin dyan.
Oh, laga kang thank you. Oh, sa nagtatanong kay Boss Edwardo, tanong natin yung patolang, ano niya, patolang finish niya, pati yung okra niya. Ayun, ang pwesto po kasi ni Boss Edward, pagpasok niyo po lang ng entrance, ayan po, bandang kaliwa, pangalawang pwesto. Dito po, magaganda rin. Igagaranti ko po yung mga gulay ni Boss Edward, magaganda po dito. Ayan o.
Ayaw, ayaw, ayaw!
Ayan.
Ayaw, barat ka, ayaw!
Sumisigaw <laughs> na si Boss Edward.
Ilan na baba ang
Hay, hindi. Nako, wala kayo. Nahanap kita dyan. Kanina wala ka. Ayan, pupuntahan kita. Pagkano pa ito paligpit natin, ha, Boss Edward?
20 na tuloy.
Ay, yung kinis.
Eh, 20 rin yung kinis ko, kaya lang magulang eh.
20, oh. Oh, magulang. Eh, yung ano natin, siling panigang.
70.
70 sa okra.
20 tawa din eh.
20. 20, 20. Ay na, kung gusto niyo magdala ng gulay, bumili ng gulay, dito po kay Boss Edward. Yan.
Tanong tayo dito sa darating na kalamansi ni Madam Menchi. Madam Menchi, magkano na po yung magandang magandang kalamansi? Kalamansi, magkano na po? Maganda. Ay no, ayaw pa rin po tumaas. Talagang nakapirmi sa 500. Yung magandang maganda natin kalamansi. 500 lang po ha. Boss, magkano yung siling Taiwan natin ngayon? Ano, ang ganda yung siling Taiwan?
4,000 po.
Ha?
4 to 4,000.
4,000 yan.
4 to 4 asking.
4 to 4, 4, no? 4, 4.
4 to asking, 4,000.
Ayan, asking price lang yun, 4,000 isang bundle. Sa pwesto ni Madam Lenlen, kanina nagpunta ako dito. Wala si Madam Lenlen, ngayon andi dito na po. Ayan po. Napakagandang sakadora po, Madam Lenlen.
Morning po.
Good morning, Madam. Madam Lenlen, bet araw-araw yata gumaganda ka.
Saan pong banda?
Lahat ng banda, mapakanto, mapatagilid.
Ano?
Yan. Magkano yung Taiwan natin na asking price?
No, 4-5 po. May tumatawad pa.
Oh. Asking lang yung 4,500. Minsan natatawaan talaga yan, 4,000. Yung santol mo, magkano?
25 po santol.
Oh, 25 per kilo, 250 per bundle. Ampalaya,
Ang palaya po, 70 po.
70 per kilo, 700 per bundle.
Talong po, 30 po.
Yan.
May 25.
O yung talong daw, 30, may 25 per kilo po yun ha. Eh yung ating ano, yung okra,
Okra po, 20, 25.
20, 25. Yun, meron din siyang bonitong ampalaya, ayun oh.
30 po.
30, yan. Bakit bihira kitang maabutan na maaga, no?
Eh, lagi po. <laughs> Nagtatago.
Lang, nagtatago daw. Ayan pa, isa po, guarantee ko po, yung gulay niya, napakaganda. Quality po yung mga gulay niya. Ayan.
Taiwan po, magaganda.
Salamat po, Madam Lenlen. No?
Thank you po. Ah, ayan.
Maganda si Madam Lenlen.
Ayan na naman kayo.
Nagsisigawan kayo ni ano,
Si Kuya Edward na baliw.
ay, ito nga, no, sigarilyas mo, magkano?
80 po.
Oh, may sigarilyas, pahabol 80. Salamat. God bless.
Thank you rin po. Nanay Emily, ano kukunin mo?
Tanong natin kay Matet. Matet, magkano itong bonito mo?
35 po hinihingi.
Oh, 35 ang kanyang hiningi. Sa siling panigang.
65 po.
Oh, 65, yan. Ayan po si Mates, ang nagre-request kay Mates. Magaganda yung ano niya, siling panigang. Eh, yung upo.
13 po nagbigay ako.
13 ang upo. Salamat.
Kaya magkano makisig mo?
Eh, Madam Bing, tanong natin. Madam Bing, magkano na yung malaki natin kalabasa ngayon? Suprema.
Ay, tumataas po ulit.
Magkano?
38 na naman.
Yan, 38 yan. Good news yan para sa mga kaibigan natin farmer. Sana nga medyo magtagal-tagal naman, ano? Nasaan si boss?
Okay. Siyempre, pag magandang luya, dito lang po yan sa tapat nila Ate Lucy. Magkano yung luya natin maganda ngayon, boss?
Ay, G, maganda rin luya natin.
Ano po, 1 10 ba?
Yung itong maganda, yung maganda maganda.
Opo, mga 70 po yan. Ito po, 90.
70 yung maganda maganda. Ito may 90, may 70. Yan, oh, tingnan niyo. Ang dami nilang luya, ang gaganda. At siyempre sa sampalok, boss, magkano yung sampalok na? 35, oh, medyo bumaba. Dito lang po may sampalok ha. Basta sa tapat nila Ate Lucy, huwag na kayo pumunta sa iba, dito na lang. Dahil walang sampalok sa iba, no? Salamat. Yan, yung ating labong. Magkano ang lalabong, Julie?
20 po.
20 pa rin, walang pagbabago. Sa kamoteng puti, yan. Madam, magkano yung kamoteng puti?
Dati pa lang po, presyo.
40.
Po, ito, 35 ko lang binigyan si Kuya.
Ayan, to 35. Itong ating Taiwan,
Ay, 5-5 daw po bigay nila. Hindi ho akin yan.
55. Eh, yung ating sinibuyas na baba na
1 po, 70.
70, yan.
180 lang yun.
Mas magkano yung pinakamaganda natin luya ngayon?
110 po, 110.
110. Pag maghanap kayo magandang luya, dito lang sa tapat ni Madam Julie, ang gaganda.
Ito po, 100.
Ayun, may sandama. Pero ito, at quality talaga, magagaranti ko sa inyo. Yung ano natin sa luyot, magkano?
12.
12 sa ating sitaw, talbos.
Sitaw.
Yung kamote.
Kamote po, 10.
Yung sili.
Sili po, 90 po, 80.
Yun na. Basta dahon po, dito walang problema kay Kagawad Ato, yan.
Po, good morning.
Yun, eh. <laughs> Napospon na naman yung ano natin, yung election. Ayan po, see you po again for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.